Good day po sa inyong lahat. Sa video ito, gusto ko lang pong i-share kung paano ang pamamaraan ko sa pagdugtong ng dalawang wire sa pamamagitan ng soldering o yung tinatawag nating paghinang. Sana po kahit papano may matutunan po kayo sa akin. Okay po, simulan na po natin mga boss. Bali, habang hinihintay po natin uminit yung ating soldering iron o yung ating panghinang, i-ready ko na po itong wire na ating gagamitin. Ito mga boss, for ano lang po ito ha, for tutorial lang po. Itong wire na to, speaker wire po ang tawag po dito. Bali, babalatan po natin yung magkabilang dulo gamit itong wire stripper o anumang may available kayong pambalat dyan. Babalatan po natin siya ng sakto lang po, wag po masyadong, hindi naman po kailangan masyadong mahaba yung wire na ilalabas natin. Yung tama lang po na malalagyan po natin siya ng ating soldering lead. Bali, itong sa paghihinang mga boss, ganito po ang aking ang aking technique. Hindi ko lang po alam sa iba mga boss, pero share ko lang po ang aking sariling pamamaraan. Bali, pagka napalitan nyo na po yung magkabilang dulo, ayan, ang gagawin po natin ay popondohan po natin ito ng soldering lead. Bali, yung pagpopondo mga boss na sinasabi kong pagpopondo, yung dulo ng wire na ating binalatan, lalagyan po natin siya ng soldering lead. Popondohan po natin. Bali, kung medyo nahihirapan kayo sa ganitong pamamaraan mga boss, pwede kayo magpatulong sa kung may kasama kayo. Kung mahihirapan kayo humawak ng ganitong, kasi nung una, syempre ako, ganito rin, nahihirapan din ako. Ginagawa ko, iniipit ko ng plies. Hanggang sa katagalan, nasanay na. Ganito mga boss, oh, yung dulo, lalagyan po natin ng soldering lead. Yun po ipopondohan po natin na kung tawagin. Pondohan natin yung magkabilang dulo. Ganyan po. Sa mga technician po talaga mga boss, ako hindi naman po talaga ako kasi professional technician. Sinishare ko lang po yung aking kaalaman sa paghihinang. Yung pagka natutunan nyo po ito, pag meron kayong mga i-repair-repair, eh, kahit po hindi nyo na iupa o kadalasan po ito mga boss, mapapakinabangan nyo ito pag magre-repair kayo ng mga microphone, ganun. O kaya magmahilig po kayo mag-DIY ng mga speaker, ganun. Kasi po mas maganda kung pag magdudugtong kayo ng wire, eh ihinang nyo po. Ihinang nyo. Pwede naman pong ipilipit nyo, yung i-splice nyo lang. Pero mas matibay po kasi ito. Tsaka yung Kumbaga mas magiging maganda siyang bilang conductor. Kumbaga solid po yung dadaloy sa kanya. Hindi po magkakaroon ng disconnection. Kaya mga boss, no, pagka yung magkabilang dulo na pondohan nyo na ng soldering lead, yan, ganyan mga boss. Bali pagtatabihin lang natin sila o pagpapatungin natin sila mga boss, no. Sa mga beginner, malamang medyo mahihirapan kayo mga boss, gagaya na sinabi ko kanina, no. Pero practice nyo lang ng practicein mga boss, no, kung gusto nyo talaga na hindi naman kailangan perfect na perfect mga boss. Ang importante, mapagdugtong natin sila ng matibay mga boss. Lalo na kung gagawin naman natin eh project lang natin sa ating bahay, ganun, no? Mga DIY lang po, no. Kaya mga boss, pagka napagpatong nyo na, hindi nyo na kailangan ulit lagyan ng soldering lead mga boss, no. Pero may mga pagkakataon na basta siguraduhin nyo lang yung pinondo nyo eh medyo sakto talaga mga boss na pagka pinagdikit nyo sila eh, tapos ininit ng soldering iron eh talagang maganda yung kapit mga boss. Ayan mga boss, huwag nyo palang gagalawin ha habang hindi pa natutuyo masyado yung ano, yung lead na nilagay natin. Kailangan steady po yung ating ano, dalawang wire. Ayan mga boss, no. Kung mapansin nyo, no, matibay po yan. Kahit po hilain nyo yan mga boss. Yan. Kumbaga sa aksidenteng pagkakahila eh hindi ho siya bibigay talaga mga boss. Mas maganda po yung ganito. Tapos pagkatapos niyan, syempre mga boss, lalagyan natin ng electrical tape. O kung meron kayong tinatawag na nakalimutan ko mga boss. <laughs>
What?
Yung tinatawag na shrinkable tube mga boss. Kung meron kayo nun, nakakabili kahit sa online, marami ng mga boss eh. Yun yung pinapasok sa wire. Yung parang electrical tape ang kumbaga, yung function ng electrical tape, yun yung function niya mga boss. Sabay iniinit lang ng lighter o kaya ng kung ano mang ng heat gun, ganun, ng basta kadalasan iniinit lang ng lighter yun mga boss. Yun yung shrinkable tube na akong tawagin. Tsaka isa pang palang ano mga boss, no, nakalimutan ko. Kung sakali pala magdudugtong kayo ng ganto mga boss, ng mas para mas safety talaga, wag niyo pong pagtatapatin yung dugtungan. Ito kasi boss, mga boss, pasensya na kayo, nakalimutan ko. Ito ang tuturo ko pa talaga dito ay yung pamamaraan ko kung paano maghinang. Yun lamang po mga boss, at sana kahit paano may natutunan po kayo. Kung hindi naman po nakakaabala sa inyo mga boss, maaari po ba akong makahingi ng isang subscribe? Kung medyo mabigat po ang subscription, kahit like na lang po o comment. Okay na okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po.